Dali-daling dinala ni Himer Imani at Jimmy Lumaras na kapwa mangingisda dito sa Panacan, Davao City, ang isang putol na paa at combat boots sa Coast Guard Santa Ana na kinopirmang bahagi ng katawan ng isa sa mga pasahero na bumagsak na C-130 Hercules. Ayon kila Mang Himer at Mang Jimmy, bandang alas 7:30 ng umaga kahapon nang mamataan nila sa baybayin na palutang-lutang ang putol na paa. Bagamat hindi pa matukoy kung sino ang may-ari ng nakitang parte ng katawan, tiniyak ng Air Force na mula ito sa isang sa mga biktima na bumagsak na eroplano dahil sa nakasuot pa ito ng combat shoes. Ayon sa Search and Retrieval Operation Team, isa sa mga nagpapatagal sa paghahanap ang kakulangan ng kagamitan. Tanging fish finder sonar lamang umano ang gamit ng Task Force C-130 sa paghahanap ng naturang eroplano. Sa kasalukuyan ay di pa rin nahahanap ang mga biktima at patuloy din ang paghahanap sa eroplanong C-130 na hinihinalang <laughs> bulol, bumagsak sa bahagi ng Davao Gulf. Patuloy pa rin inaalam ang posibleng dahilan ng insidente. Nagpakalat naman ang Coast Guard ng mga hotline at hinikayat ang mga mamamayan ni siya dos na i-report agad sa kanila ang anumang impormasyong kanilang mahanap hinggil sa bumagsak na eroplano. Erlyn Kasuyak para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.
Dos. Mas pag di mo.